Yan guys, medyo malawak na yung nagagawa natin, no. Ayun. Hanggang dito na ako sa may ano, sa may kalamansi. Ito. Ito dito. Ang ginagawa ko muna dito ito, tinatabasan ko ng itak. Ayun yung itak. Ito. Inano ko muna sa ibabaw. Ito. Kasi sobrang ano eh, inano ko muna ng itak. Bago kalaykayin ko. Pagkatapos pinapala ko na yan para maging katulad nito. Maging lupa. Yan. Para lupa na siya. Kasi malambot lang naman eh, lupa eh. Wala naman siya mga bato. Nakakano lang kasi medyo ano, medyo malago na yung damo. Ah, hanggang doon tayo, malapit na tayo sa mga, mga halaman na yan. Kasi yung halaman na yan, paikot. Yan. Yan hanggang doon. Doon medyo malawak-lawak pa. Oh. At least hanggang dito na sa may kalamansi ito. Papalahin ko lang din to. Kasi maiksi na eh. Sinagad ko yan pag ano eh, pag anong itak tapos papalapalahin lang para maging katulad nito. Malambot naman siya eh, kasi lupa, wala siya mga bato. Saka nanguha ka ng kalamansi. Ang daming hinog ng kalamansi dito yo. Nakakahulog lang, kakabulok. So ayun muna ang update natin. Laka, lawak pa ng linisin ko, doon pa. Doon. Tapos doon pa sa may harap ng bahay. Sa kabila. Doon. Doon sa kabila. Mayroon pa. Saka yan. Itong mga saging dito. Doon sa kabila, nalinisan ko na yung ibang saging. Ito naman dito sa may likod, hindi pa. Ang dami mga saging dito namin. Oh. Tatanggalan ko yan ng mga layang dahon eh. Oh. Tignan mo yung mga ano namin dito. Oh. Ayan. Grabe, puro kasagingan yan, oh. Pag namunga lahat. Marami naman kasi dito may bunga na eh. Ayan. Yan ang mga update ko. Oh, hanggang doon pa yung linisan ko. Ayun yung bahay, oh. Guys, oh, ang dami ng tuba dito. Oh, yan, mga tuba. Yan. I-deliver na naman yan. Ang isang ganito, six hundred na yan. Dati, mura lang dati ang nandito pa ako noon eh. Ang isang jug na kulay itim, ano lang yun? two hundred, one fifty, gano'n. Ngayon, six hundred na. Mahal na kasi yung barok eh. Yung barok yung pinagkano tuba yan. Di-deliver naman yung tiyuhin ko. Ito, bali na na ito. Ito, bali na na ito. Ito. Ito, ito, ito. Kasi nung Mayo pa daw ito, hindi lang niya dinideliver. Yung mga nakarangan dineliver na dalawang, ay, tatlong jug. Yung mga bagong kuha niya, inaabot lang ng mga dalawang linggo, tapos dinideliver niya. Ito, mga bali na na yan. May paghahandaan daw siya yan eh. Kasi ito yung mga bago niyan, eh, i-deliver niyan. Ito, mga sobrang ito, isang jug. Ganito. Oh, di ba? Ganun lang. Pag uminom ka niyan, yan, bali na, lasing ka na yan.
Mag-uwi muna ako kasi alas mag-alas onse na. Nangangalay na rin yung kamay ko. Gawa ng kamay kong kanan, yung balikat ko. Lalo sumasakit lago, lalo yung parang ano siya, yung lakas. Yung mga laman, simula natatrabaho ko sa construction doon sa Olongapo. Na ano siya, na ba, tawag doon sa amin sa ano sa Bisaya na bagkat. Laging sumasakit. Lagi ko nang hinaplasan. Yan dito pa sa ano. Ito. Kunti lang naman ito dito ang linisan saka dito. Ayan guys, uuwi naman muna tayo. Kasi mag-alas onse na. Super init na. Iniinitan na rin ako doon. So itong balikat ko, dinadamdam ko itong balikat ko. Nung magtrabaho ko lang sa construction. Masakit doon sa loob, para nakakangalay na hindi maintindihan yung sakit niya. So, layas na naman muna tayo. Yan na ano lang yan dyan. Kasintuhin ko na naman na nag-ano pa, na, na nangakaya pa ng mga nyugan niya yung sanggutan. Kaya bukas lang yan. Nandito ano lang yun mamaya. Hirap po pag sinarahan ko yan. Hindi makakapasok yun. So mauna na ako. Ayan. Whew. Yun ang lugar namin dito guys. Oh. Ayun yung bahay. Uwi muna tayo. Daanan namin dito. Yan talaga pag probinsya, daanan. Ito pa mga saging pa ito namin dito. Hanggang doon kasi ayun yung bahay, layo na. Saging pa namin dito. Hanggang doon. Lupa ito ng lulo namin dito. Yan yung daanan namin dito. Pero pagdating doon banda, malapad na. Pero nadadaanan din dito ito ng mga tricycle, motor, saka you know, sasakyan na ano, yung jeep. Dati kasi malinis talaga dito, hanggang doon malapad. Yun yung may scatter pa. Eh wala na eh, bininta ng yung scatter ng pinsan ko. Yung may-ari. Kaya di na gaano kalinisan dito. Madamo kaya daanan, pang isahang tao lang eh. Kaya walang traffic, di katulad sa Olongapo, sa Manila ma-traffic. O ito dito maluwag na. Oh. Yun hanggang papunta doon sa baryo namin. Dati yung ano dito, ang lalaki, yung katangkad eh. Oh, yung lugar dito. Oh, ayan. Dati yung mga ang, ang, ang tatas ng mga nyug dito, no, mag-Yolanda daw, naubos lahat. Kaya nakikita niyo yung mga nyug yung mababa, mga bagong tanim lang yan. Mga ilang taon pa lang yan.
Yan, katulad niyan. Mga bagong tanim. Pero saging dito marami. Oh. Ito ang daanan namin papuntang baryo. Oh, life. Dami sana mga pako. Oh. Kaya lang wala akong nakikita ano. Yung bata pang ano. Pako, gulay. Sarap kasi yung ginagataan eh, yung pako. Ito daanan na papuntang baryo namin. Malapit na tayo sa baryo namin. Ito guys, oh. Ito, papunta rin ito ng baryo namin. Kaya lang, tatagusan mo dyan highway. Medyo malayo-layo kasi dito lang talagang daanan ng mga motor sa kanyang sakyan, sa kanyang jeep, anong ano ng tricycle. Dumala maluwag yan kasi medyo malayo-layo. Pero ako na dito ako. Shortcut. Ito. Oh. Doon sa kabila, ang darating na mo ng highway. Kalsada na talaga. Ito dito, ano lang to. Pangisahan din tao, daanan. Shortcut. Pero malapit lang, malapit dito. Kaya pag, pag lumuwa ka dyan sa masukal na yan, kita na yung baryo eh. Yung barangay namin. Kita na. O, ayan o. Ano sa ng masukal? Oh. Ayan, baryo na yan. Ayan, kikita mo yung doon. Ano yan? Ang baryo na namin yan. Baryo na. Oh. Ito dito, laging may tubig yan dyan. Kaya inaano na ng kalabaw yan. Mayroon kalabaw. Oh, kita nyo dito guys, ang lawak oh. Oh. Ayan, mayroon na doon bahay. Yung may mga bahay na doon yun. Yung kikita nyo ano doon. Yung baryo namin. Hmm. Lawak oh. Di pa nga lang ako dito nakakapag-ghost hunter. Busy lang ako doon sa ano, sa ginagawa doon ng bahay doon sa ano, sa uma. Kung tawagin namin uma yung ano, yung sakahan, yung ano, yung labas ng baryo. O, ito yung baryo na namin dito, guys, ayan. Yan yung baryo namin. Yan yung mga nyug niyo, mga bagong-bagong tanim pa lang yan. Dati hindi pa ako nakakalis ng pupuntang Manila. Dito ang bahay namin eh. Maliit pa na, tatandaan ko yun sa banda. Ano lang yun, kawayan lang. Yan, yan, baryo na namin. Oh, marami ng bahay. Doon may mga bahay doon. Doon may mga bahay. Doon, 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 mga bahay yun. Daming bahay na yan. Lalo na doon. Maraming bahay. Yan, dyan tayo sa baryo. Huh, dito ako sa baryo. May tindahan din. Daming tindahan dito. Halos dikit-dikit yung tindahan dito. Puro tindahan. Dito na tayo sa baryo. Sa baryo. Dito na sa baryo. Nagtutugtog eh. Ayan, dito na sa baryo. Yung bahay ng ate ko. Oh, Ah.